Binaba namin ng lifeboat sa tubig at eto ang mga sumunod na nangyari.
Una, stock up ang launching wire. Sumunod ang water sprinkler. At pangatlo, pinadpad kami ng alon papalayo.
Hilo na ako.
At nang makalapit na kami sa barko, sobrang pinahirapan naman kaming maikabit ang hook na may muntik pang maputulan ng kamay.
Pero may perang
Sa video na to, isasama ko kayo sa loob at labas na makapigil hiningang senaryo during boat drill operation.
Pero bago ko sabihin na nakakasuka at marami nang naaksidente dito, bigyan ko muna kayo ng maiksing konteksto sa video na to.
Ito ang lifeboat at lahat ng barko sa buong mundo ay meron ito na siya namang ginagamit for rescue operation o huling sasakyan ni Marino if in case lumubog ang barko. Boat drill naman ang tawag sa pagsasanay sa mga tripulante ng barko at tinatawag naman na waterborne kapag ito ay binaba sa tubig at pinatakbo. Delikado ang operasyon na to na kung minsan may namamatay.
Isang Pinoy seaman ang patay.
Matapos tamaan ng higanting alon at humampas sa
Naglalakihang alon, seaman ang patay.
Kaya kadalasan tamang familiarization lang ay ayos na.
Matapos tamaan.
Pero yan ay depende sa kapitan.
Truck na yun, nandun sa loob naman ng dashboard. Kalawang na.
Ito ang mga panahon na no choice tayo kundi samahan ng tropa or at least may kasamang engineer sa pagbaba ng lifeboat. Delikado pero kailangang subukan.
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies. Yeah. Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me.
Habang hinahanda ng deck crew ang lifeboat, ako naman ay nahandang sarili sa mga posibleng teknikal o problema sa makina, pati na rin sa alon at posibleng pagsuka.
Okay, good luck and have a good trip.
Sa puntong to, ready na ang lahat. And it's about time na pumasok tayo sa loob ng lifeboat.
Rolling.
Eh? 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 Eh?
Rolling. Pagkatapos nyo dyan, testing tayo ng emergency generator.
Teka, teka. Nagsisimula pa lang kami dito ah. Kung ikaw, anong isasagot mo?
Okay sir, copy.
Pagkapasok sa loob, napaka-importante na mag-conduct ng final inspection. Double check o triple check to make sure na smooth at okay ang lahat.
Yan, tingnan natin. Baka...
Baka hindi naka-plug.
Oo, patay tayo dyan. Yan ang sinasabi.
At yun, nakalimutan nga ikabit ang drain plug.
Yan third, no? Yung bottom plug third.
Kaunting kaalaman, ang drain plug ay isang takip sa butas sa ilalim ng lifeboat. At normally, ito'y tinatanggal para ma-drain ang mga accumulated water right after ng waterborne. Or minsan para ma-drain ang mga nakolektang tubig ulan.
Dito pangalan.
Gulong na. Sisik o pagkahilo, isa ito sa expected namin soon after namin pumatong sa tubig. Pero mukhang advance yata namin na-encounter to.
Bridge up, starboard.
Ready to lower, 1 meter above the water.
To make the story short, hinila ni third mate ang remote line at na-waterborne namin ang lifeboat ng matagumpay. As simple as it is. Yun ang akala ko dahil minutes before, ganito ang nangyari.
Okay sir, ano na yung bottom plug, naka-secure na rin kami. Ready for lowering.
Okay, lower.
Starting. Huh?
At eto na.
Tigas ah.
First problem, sobrang tigas ng remote wire. Buti na lang nakuha sa persahan. Sa pamamagitan ng paghila kasi nito ay nakukontrol ang brake ng davit na siya namang pumipigil sa kable para bumaba ang lifeboat.
Tigas.
Sige pare. Sige, sige. Para. Para. Sige pa konti.
Okay, konti.
Para. Okay. 1 meter.
Okay sir, starting engine.
Number 1 on!
Tali na sa pupa.
Isa pa itong pagtanggal ng painter at FPD. Napaka-risky. Pwede ka dito maipit o matamaan ng chain o di kaya matamaan at mabasag ang lifeboat.
Pwede na tanggalin yung FPD. Pwede na? Pwede na?
Okay sir. Okay. Okay sir, ready to lower to on the water.
Pwede na! Pwede na!
Fully afloat na? Okay sir, fully afloat on the water. Releasing.
Oh,
Wala pa. Kulang pa sir. Hindi pa mag-release yung interlock.
Sa kondisyon to, ramdam na namin ang pagkahilo at maya-maya pa.
Okay sir, engaging sprinkler. Sir, sprinkler sir.
Yan, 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 yan. Hila, hila.
Sira to ba?
Hila.
Tigas.
Ayaw talaga? Dito pinawisan na ako kahit sobrang lamig ng panahon. Stack up ang linkages, pukpok dito, hila doon. Ibaba mo, press mo daw, baba.
Tigas sir, di mahila.
Pero buti na lang after ilang minutong labanan, gumana.
At lumutang na ang lifeboat sa tubig pero hindi pa nagtatapos ang challenges. Dahil ngayon, obligado naman kaming ibalik ito sa dating pwesto.
Tigas.
Tigas pero nung malawa na, lumambot na.
Oo.
Hilo na ako. Reset na ba yan yung ganyan?
Natunaw lang yan.
Technically, na waterborne na ang lifeboat. At kung delikado ang pagbaba nito sa tubig, ganoon din kahirap ang pag-akyat at pag-secure nito.
Sir, position naka ganito.
Basta umikot na yan. Basta galaw-galawin mo.
Tigas na. Okay na.
Simulan natin sa pag-reset ng hook at release mechanism.
Pin, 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 pin.
Pin, pasok.
Tapos, imanibra ito papalapit sa barko. Mukhang madali, pero ang realidad,
Wiper, wiper. Hindi makita. Wiper, oh. Hindi makita.
halos wala na makita si third mate. Dagdag mo pa ang very unpredictable na hampas ng alon. Delikado kasi pwede kaming mabangga sa kostado ng barko.
Okay na dito. Secure na namin, sir. Sabit na, sabit. Okay, okay. Ingat lang, ha.
Tinamaan ako sa kamay, ang sakit.
Sir, aliyan pa, sir. Aliyan pa, sir. Sino pa?
Ay, sino yung pero may pinto po? Kamay ah.
Pao, medyo iikot mo nga. Maikot ba? Ah, sige, sabit na muna. Yung muna, importante. Alright.
Kamay ah, kamay.
Kamay, kamay. Kamay, kamay, kamay.
Sige, pwede man, sir. Okay. Kaya naman natin.
Hawakan dito. Ay, alis mo na yung kamay mo dyan. Alis mo na. Ayaw mo na. Okay na dito, sir. Ah. Bira, sir.
1 meter. Okay. Alright.
Matapos ang nakakahilong punong brasuhan sa alon para maikabit ang suspension link sa release hook, iangat ang lifeboat ng 1 meter ng pansamantala. Nang sa ganon, maikabit ang FPD o Fall Preventive Device sa forward at likurang parte ng lifeboat. Nang sa ganon, in case aksidenteng mag-release ang hook mechanism, ay walang mahuhulog tulad nito. Ito ang mga peligro na pwede namin kaharapin. Delikado, pero di susuko.
Ayoko pa ako doon.
Buckle up! Kung ilang oras o ilang minuto ay hindi ko na alintala. Basta ang mahalaga, naiakyat at naibalik namin ito sa dating pwesto. Sabi nga nila, ang buhay ay parang din ganto, parang lifeboat na relax at kampante sa kinalalagyan. Pero kung minsan, kinailangan ibaba at masubukan. Hindi madali at madalas susubukan ka ng alon at sitwasyon na para bang hinahamon ka ng panahon.
Dapat, dalawa kami ni Kuya Jack dito, mahirap dito.
Sige, sige. Tulungan ko.
At sa aming pag-ahon, dala ang panibagong karanasan at katagang, ganun lang yon. Kaya kung sinusubok ka man ngayon, kaibigan, ituloy mo lang.